Hello po, for today's video, mag-a-unboxing po kami
Ito yung binili ko na ano,
para sa school supplies.
na notebook sa kanila. Tingnan natin kung ano. Notebook. Kakan, gla, abot mo nga gunting la.
Ma, ito rin?
O yan, kasama niya.
Mabuksan ko na rin to ah.
Ah, ito pala. Akin mamaya na yan.
Ay, yun na.
Oh!
Ah, ito na yung notebook niya.
This is notebook.
Notebook ko.
Ayan.
Wala ako dyan.
Oh. Wait lang.
Ayan.
Notebook ko.
Sa akin to.
Oh, sa akin to. Ako nagpabili ni.
Uy, nakaharang ka sa ano ko.
Ay, sorry.
Ayan.
Sorry guys.
O, game. Ito naman.
<laughs> Sorry guys.
One, two, three, four, five, six,
Kasi sa akin. Ba't ganyan?
Ayan. Ito yung sabi mo eh.
seven, eight, nine, ten, eleven. Ba't eleven?
Hala, ito yung Kuromi!
Ba't eleven ba?
Wait lang, hahatiin ko para quits.
Ito yung Kuromi ko.
Ayan o! Ang dami!
Ma, ang dami naman!
Patingin, ilan ba dapat?
eleven! Ay, one, two, three,
Kasi naka-box-box kasi siya. Ayan siya.
three.
Ayan yung kay Megan.
Mali.
Ha?
Mali.
Kuromi, mali.
Nagkamali lang tayo dito.
Kurimaw. <laughs> Kurimaw.
Ipopost ko na lang siya sa iba kasi nga medyo nagkamali tayo.
Ah, my favorite notebook.
Nagkamali po kami guys ng notebook ko.
Composition yung nabili ko sa kay Aling Maliit.
Dapat writing.
Ayan o, yung pang ganyan o, yung gan gumaganyan-ganyan o.
Dapat pala writing.
Parang ang ganda dito sa itsura mo.
Ma, bakit?
Oh.
Ayan.
Dapat eight. Dapat nine to.
Dapat ten. Joke.
O, la. Akin na yung iba.
Ang ganda na sana oh! Tapos nagkamali pa.
Ano ma?
Oh.
Mm. One.
Ito ba yun sinabi ko?
Bakit na?
Oo. Sabi mo, oo.
Two.
Ba't parang nakakaano? Ito pala yun?
Three.
Ayan. Lalaban natin yung mga bag mo. Pang high school yan.
Four.
Ito na pala yung...
Five.
Ilan pa po?
Five. Five.
Dapat ma
Ayan, ganyan mga
One,
meron tong mga
notebook.
two, three.
subject.
Kaya nga lalagyan natin ng mga subject yan.
Three, four,
Ayun na.
five,
Mag-aral na kayo ng mabuti, guys.
Ayun.
five,
Yan. Yung mga to mga pinili natin sa kanila, guys.
Two.
Ayan.
Nine. Okay na, oh.
Check out nyo na lang po dyan sa may baba.
Nine, oh. Yung isa.
Ang gaganda niya.
Four.
one, two.
Ang ganda ng pansulat, yung sulatan niya. Ang ganda.
May paano to sa akin? Mali.
Ang patingin nga sa'yo.
Napakaganda sulatan.
Parang pang Chinese ata tong notebook na to.
<laughs>
Ayan. Ang ganda.
Once
One, two,
Guys,
upon a time,
three,
ipapamigay po
there was a kid named
four,
natin to kung sino may gusto.
Jamela.
Ito, mga Kuromi.
Papamigay po
five.
Ayan.
namin.
Ay, baliktad. Ganito pala.
Kasi po, nag, nagkamali po kami.
Masobra tatlo.
Kaya, kaya po,
Akin na yung iba.
O, sa'yo na lang.
ipapamigay po namin.
Kasi, pag may mga ano pa kayo, halimbawa, di ba minsan
Ipapamigay namin to.
Yeah.
puno na. May
Ayan siya, mga
Mm-hmm.
time na puno na yung
Kuromi.
Yeah, mommy.
notebook nyo. O, sa akin yun, ibi-, kunin nyo na lang sa akin.
Ayan po, mga designs.
Akin na lang isa para sampu na.
Ayan.
Kasi parang ang ganda ng ito.
Ayan.